So, hi gozaimasu. At gabi na nga, ohayo pa rin. So, for today's video, tara, lalayas na naman ako. Saan na naman kaya ako pupunta? Sa secret, may pupuntahan ako guys. Tara, samahan niyo ako. Dahil isasama ko kayo sa aking gala. Gala ako kahit gabi na. Kasi nga, pinapunta ako ng tropa ko hapon doon sa bahay niya. Kaya, Sabado night. Gala tayo kasi bukas ang init talaga. Kaya, gagala tayo ng gabi. So, ganito talaga dito guys. Pag gabi na, ito na, yan na ang lugar namin sa gabi. So, halos wala na rin mga tao. Let's go! Let's go, let's go na naman tayo. Ang gabi na guys. So, yan yung Japan. So, ipapasyal ko kayo kung yung sakayan ng train dito. Sobrang dami. Malulula kayo sa sakayan ng train sa Osaka City. Diba? Kahit ako, first time ko rin, ano, dati nung first time kong mag-train, sobrang kinakabahan talaga ako. Kaya tara, samahan niyo ako dahil nakakakaba kasi yung mga train station dito sa Japan, sobrang dami. Nakakahilo. So, basta na namba ko. Kasi gusto ko magnanamba ng ganong oras. Uy, dumimay. So, anong namba? Magnanamba ako guys, tapos ipapakita ko sa inyo yung kung gaano ka-busy yung mga ano nila dito, yung train station nila. So, ang gabi na. 8 o'clock na yun. 8 p.m. na dito sa Japan. Kaya, pinapunta ako, tinawagan ako ng tropa kong hapon. Sabi niya, punta ka dito kasi maaga may gagawin tayo. So, doon na daw ako matutulog. Tapos sa umaga, may gagawin kami. Basta hindi pwede sabihin. Ganun ako dito guys. May mga kaibigan ako dito na tumutulong talaga sa akin. Siyempre hindi yun libre. Bibigyan tayo nun. Ganun. Kaya pag may mga ganung pagkakataon, susunggaban na natin. So huwag tayo sumakay dyan. Domimaichi. Gusto ko kayo ipasyal doon sa mga train station sa Namba. Yung isa sa mga tourist spot din talaga dito sa Osaka. Ayun guys, mag-cook na muna tayo. Nauhaw ako eh. Kaya cook muna tayo. Yung gabi na. May mga dala-dala akong gamit dyan. Tapos kailangan natin ubusin to. Kasi bawal uminom ng drink sa bus. Bawal ata. Basta wala akong nakikita umiinom. Pero may nakalista na parang bawal ata uminom. Dali-dali, oh, di ba? Kasi parating na yung bus na sasakyan ko kaya kailangan natin ubusin yung iniinom natin. Diba, hindi ko alam kung sino tagalinis dito. Basta malinis talaga sila. Yan. Kailangan mo itapon ng maayos. Siyempre yung pinag-inuman mo. Ayan. Diba? Yan yung sasakyan natin guys. Namba. For Namba 2. Diba? Sakto rin yung dating ng mga bus nila. Walang delay-delay. Siyempre, sakay tayo. Okay guys, nakadulo tayo.
次は、難波、難波、終点です。
Gozaimasu.
So yan guys, yung Namba Osaka. So tingnan nyo guys, gabing-gabi na pero sobrang daming tao. Ganyan dito. Yan, isa sa mga city dito sa Osaka. Yan, dyan. Dami talagang turista dito. Osaka. Mas matindi yung player. Diba? Napakaganda mag-picture-picture dito guys. Yan siya. So, marami na akong picture dyan. Oy, oy, Namba. Toho City. Ng Osaka. Siyempre, text natin yung sarili natin. Sa mga taong lugar na ito dito guys. Hindi tayo nahihiya. Kahit sobrang daming tao. Guys, ganyan. Mas matindi pa sa baba. Ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Sa baba. Tara, sakayan ng train na nakakalula talaga. Minsan nakakaligaw to, hindi ko alam. Pero dito, pag nakita mo kung ito siya. So, dito tayo baba. Yan yung Nankai. Pag galing kang airport, dyan kadalasan baba mo Nankai. Dyan kasi yung pinaka-station ng train. Diretso sa airport, Nankai. Nankai Namba. Dito ako naglakad kasi medyo maganda nga dito. Yung pinaka-highway niya. Pag December, mapailaw din talaga yan. Ganyan. So, binigay yung address nung kaibigan natin hapon. Hanapin ko daw yung Tanimachi Line. So, yun yung hahanapin natin na station o yung line. Line ng train. Kasi iba-iba yung mga pangalan ng mga train. So, Tanimachi Line. Yun yung hahanapin ko. Kaya samahan niyo ako. So, yung mga train station nga nila dito guys, nasa baba. Pagbaba mo dito, akala mo wala nang baba to. Ako yan. Sennichimae Line. Yan, diba? Sennichimae Line. So, bababa tayo dyan. Kasi, konektado yan papuntang Tanimachi Line. Guys. Diba akala nyo wala nang lugar sa baba? Mas malulula kayo dito sa baba. Kasi mas maraming tao dito. Nakakahilo tong ano eh, train station nila kasi sobrang dami. Talagang malilito ka kung saan ka sasakay. Diba? Yan. Ganyan karaming tao dito. So, tingnan natin kung tama pa itong lakaran natin. Oh. So, mali. Diba guys? Kahit 2 taon ako dito sa Japan, mali-mali pa rin yung pinapasok ko. Mabalik tayo doon. Diba? Iba yung napuntahan natin. Kintetsu, ayan, ayan, ayan. Ayan. Sennichimae Line. So, diretso tayo dito. Diretso, diretso.
Ganun kadami ng train station dito. Diba? Sa baba pa lang to. Mas lalo sa taas. Mas, kung maraming tao sa taas, mas maraming tao dito sa baba. Kasi ito yung pinaka train station nila. Kaya nakakahilo talaga. Pag di ka talaga marunong, pag first time ka dito pala, maliligaw ka talaga. Kahit ako 2 taon na dito, diba? Maliligaw pa ako. Pagpasok ko kasi sa baba, ang daming nalaline line ngayon. Midosuji line. Midosuji line. So, diretso tayo. Sennichimae line. Ang mga signage naman. Sennichimae line. So, yan yung sasakyan natin. Tapos pagdating doon, lilipat daw ako ng Tanimachi line. Sennichimae line. Underground to guys, tapos may baba pa. Yung pinaka-train na sa baba pa. Ganyan sila kadaming tao, ganyan kadaming tao dito sa Japan. Sennichimae line. So, Sennichimae line. Sennichimae line. Sennichimae line, di ba? Baba na to. Parang second underground na ata to eh. Tapos bababa pa ako. Ayan. Bababa pa. Diba ang layo? Kaya minsan mas gusto ko pa mag-bike. Kasi pag nag-bike ako papunta doon, ang bilis lang. Takanara, Midosuji line, Sennichimae. So, dyan tayo pumunta. Sennichimae line. So, dito. Tapos, pagdating dito, lilipat na naman tayo ng train station. Tama, ito nga yun. So, yun ang pupuntahan natin. Komagawa Nakano. 290. Komagawa Nakano. 290. So, tapos lalabas yung ticket. Ayan. Tapos dito ito rin. Pasok. Kasi huwag mo kalimutan yun. So, Sennichimae line. Diba, bababa na naman. <laughs> Ganun, katindi. Tapos yung babaan natin. Tanimachi Kichome. Tanimachi Kichome. Kaliwa kanan. Kailangan marunong ka talaga, alam mo kung saan ka pupunta. Kasi maliligaw ka talaga dito. Tanimachi.
So, pangalawang stasyon. Yan. Yan na yung pupuntahan natin guys, for Tanimachi Line, for Daiichi, Tennoji. So Tennoji pa, so dyan ata yung sasakyan natin. So pag punta kang Dainichi, doon ka pupunta, pero hindi ko ata yun. Basta naalala ko, kasi nakapunta na nga ako ng isang beses. Ganun yung sakayan guys. Nakakahilo. Sobrang daming line, ano, line train dito. Pero konektado na. Ibang train na, ibang ano naman to, ibang line. So yan yung namin. So ang pupuntahan natin is Komagawa na namin. So yan, yung symbol namin sa ang gusto niyo. Shit, so yan. Yes. Tama. Tama yung nasakyan natin kasi yung pupuntahan ko ay is yan. Yan. Yung pupuntahan ko, Komagawa Nakano. Yung 31, T31, Komagawa Nakano. Ganyan lang ang tandaan nyo lang pag sumasakay kayo ng train. So, dito tayo sa pinakaunahan para medyo kita natin. Yung Tanimachi, yung Chrome. Kasi dito medyo walang tao. Diba ang bilis lang. Lipat ka lang sa kabilang way. Parang nandun na agad yung ibang stasyon na naman. Ganun dito, puro halos lahat train station sila.
1番線に到着の電車は天王寺方面八尾南行きです。 The train on platform 1 is bound for Yaominami via Tennoji.
Na, nandito na tayo sa Komagawa na line. So ito nga yung pupuntahan. Dito nga si Hapon nakatira sa Komagawa na line. So bali ilang beses na nga ako pumunta dito. Minsan ayaw ko talaga mag-train.
Ganyan lang kabilis dito guys. Halos lahat konektado nga yung mga train station nila. Yan, Kumagawa Nakano. Kaya dito ako pumupunta tuwing Sabado ng gabi at minsan linggo ng umaga na talaga ako pumupunta. Pero pag may mga gusto siyang ipagawa, yun tulad ngayon na maaga nga daw kami aalis bukas. Kaya pinapunta na niya ako ng Sabado night. Kaya laging ganun nga ang aking routine pag tuwing linggo. So, yun lang guys. Yun lang, yun lang. So, syempre labas tayo. So, kung ano yung binayad ko kanina, 219, hindi na ako magdadagdag ng bayad kasi yun na yun hanggang dito. Kahit nakadalawang train ako, yun na yung pinakabayad ko. Konektado nga siya, lahat-lahat. So, yan na nga guys ang labasan ng train station. Diba? Kaya ayaw ko minsan mag-train kasi sobrang napapalayo ako. Tapos, matagal ang biyahe. Mas okay pa yung nagbabike ako kasi pag nagbabike ako, wala pang 15 minutes, nandito na ako agad. So, pupuntahan natin yung building na yon. Diba? Papalayo, naglalakad pa ako. Pero pag magbike ako, andun ako agad sa kabila. Wala nang hinto-hinto, dire-diretso lang. Mas malayo sa pag nagbike ako. Kasi parang umikot ako eh. Umikot ako galing sa amin, tapos sa nagnamba pa ako. Diba? Wala lang kasi ako makontent. Yun lang ang pwede kong ipakita. So, sunod na gala na naman tayo. Siyempre, marami pa akong ipapakita. Kaya, sana subscribe kayo sa aking channel. At syempre, like and share na na rin. So, wala lang itsura natin. Mainit kasi, kahit gabi na mainit pa rin. Tapos naka-long sleeve pa. Ganun talaga. So, yan na nga guys. Ang ating vlog for today's, di ba? Nagulat kayo sa mukha ko. Init. Grabe. So, ganun ang aking routine pag Sabado. Dahil minsan late to mag-chat eh. Nag-chat siya, anong oras na. Kaya nagmamadali tuloy ako, hindi ako nakapag-prepare. Kasi yung mga guys, ang lugar ni Hapon, ay ikot-ikot din ako dito. Minsan mahirap mag-video sa bus, sa train, ay ang daming tao. Tapos mamaya mapapa-away ka pa kasi, di ba? Minsan bawal kaya mag-video, makuhaan sila ng video. Yan nga yung building ni Hapon guys, yan, hanggang 8th floor. So nasa 6th floor ako. Pag pumunta ako dito, yan, may restaurant din siya dyan. Minsan pumunta ako dyan sa loob. Hindi tayo pupunta kasi hindi naman tayo dyan ang puntahan natin. So, ayan siya guys, ang ating kaso. Okay. Okay guys, andito na ako at hanggang dito na lang ang ating video. Sana follow nyo na ako sa aking YouTube account at Mado Gala Japan Des, di ba? At Mado Gala Japan Vlog. At saka like and share nyo na din, di ba? Pautal-utal tayong salita. Kasi medyo hindi pa natin kasi kabisado ang pag-video. Kaya okay na yan. Kahit nagsisimula pa lang naman tayo, paunti-unti lang. Hindi, siyempre hindi yan madalian. Saka, siyempre may mga followers na rin ako. Kahit paunti-unti, ayan, 6th floor tayo. May mga followers na rin ako kahit pa isa-isa. So, salamat sa inyo. No? Sana marami pang mag-subscribe sa atin. Ganun talaga, sa umpisa, siyempre hindi naman pag-upload mo agad ng video, maraming magla-like agad sa'yo, maraming magpa-follow agad sa'yo. Step by step yan. Kaya meron na tayong 37 followers. Thank you very much. Diba? So, andito na ako sa bahay na tinutuluyan ko. Kunin ko ang susi. Kasi last time, buti na lang. Nagdadala talaga ako ng susi. Ayun, ng susi. So medyo magulo rin naman to. Kasi minsan, Ayan. 1, 6, di ba? Ayan, dyan. Ako lang mag-isa dito. Kaya, ayan. Turn natin na yung ilaw. So, ay, ay, ay. Tapos yan guys. Ito yung tinutuluyan ko dito tuwing Saturday night at minsan Sunday. So, bye-bye! Arigatou gozaimasu at magpapahinga na nga muna ako at isa-chat ko si Hapon na nandito na ako sa aking kwarto dito sa kanyang apartment. Bye-bye at otsukare desu. Arigatou gozaimasu. Paulit-ulit, di ba? Ang dami kong ano. Napawis ako. Grabe. Ang init kahit gabi. So, bye-bye na.